Marami ng pagkakataon na ang mga N P A ay nagpapakilalang human rights workers, mga community workers na ang laging reklamo ay dahil sa red tagging at pinagbibintangang komunista. Ngunit kung ating papansinin at aalamin, maraming mga pagkakataon na rin na ang mga miyembro ng mga partido at legal na mga organisasyong katulad ng Kabataan Party List, Gabriela, Anakbayan, League of Filipino Students, Karapatan ay nagiging kasapi ng N P A. Katulad na lamang ni Raul Manuel ng Kabataan Party List na kinumpirma na sumailalim at lumahok sa Revolutionary Immersion sa Talaingod, Davao del Norte kasama ang sumukong Front Secretary ng C P P N P A Front fifty-five na kumikilos sa lugar.
I know Raul Manuel, pumunta siya mismo sa unit namin and he was one of the um, students, no, na nag-join ng Revolutionary Integration. Pumasok siya sa Sitio Bolo, uh, Barangay Dagohoy, Talaingod, Davao del Norte, two thousand seventeen. And I was the one who facilitated Raul Manuel. So <laughs> I know Raul Manuel has this very deep relationship with the C P P N P N D F kasi nga miyembro siya ng partido, miyembro siya ng partido, miyembro siya ng partido.
Tumambad rin sa isang balita noong ikadalawamput walo ng Nobyembre taong twenty twenty na nasawi sa engkwentro sa pagitan ng New People's Army at tropa ng pamahalaan sa Surigao del Sur si Jevelyn Cullamat na miyembro ng N P A na anak naman ng Bayan Muna Party List Representative na si Eufemia Cullamat. Gayun din ang nagpakilalang human rights worker ng Karapatan Southern Tagalog na si Glendil Malabanan alias Kameldi.
I'm Glendale Malabanan.
From anong organization?
Karapatan Southern Tagalog.
Ngunit makikita sa isang video na suot niya ang uniforme ng mga rebelde at nagsasanay sa paghawak ng armas sa kampo ng N P A sa Palawan noong taong twenty sixteen. Isa din si Alexandria Pacalda na miyembro naman ng Gabriela Youth, College Editor Guilds of the Philippines at Karapatan Southern Tagalog na nagpakilalang human rights worker at napatunayang guilty at nahatulan ng reklusyon perpetua. Sa pagkakataong ito, ang pagkamatay o pagkakulong ng mga miyembro o kasapi ng mga legal na organisasyong ito ay hindi na bago dahil hindi lang isa kundi marami ng pagkakataon na nangyari ang mga bagay na ito. Ayon kay Jose Maria Sison sa kanyang sanaysay,
The building of uh, the New People's Army and the building of uh, the National Democratic Front. There are the legal democratic forces in the Philippines. The biggest of these is Bagong Alyansang Makabayan or Bayan in short. Kilusang Mayo Uno, Kilusang Magbubukid ng Pilipinas or K M P, Gabriela, the Women's Alliance, League of Filipino Students, Alliance of Concerned Teachers, Cadena, and so on.
kayo na ang humusga kung ano nga ba ang tunay na koneksyon ng mga grupong ito sa bawat isa.